Hi guys! Mag-update ako sa snake plant nga itinanim ko noong uh, three weeks ago. Ito guys, three weeks ago na guys. Tingnan kung mayroon na siyang gamot guys. Ah, ito na siya guys. Oh, may gamot na siya. Mayroon na siyang gamot. Mayroon na siyang ugat. So, ang, ang iba, tingnan ko naman ang iba. Kung mayroon na siya, mayroon na ba? Hindi pa. So, ito naman, ah, malapit na siya magkaroon ng gamot guys. Lumabas ang kanyang ugat. So, i-fold lang ang lupa. I-fold back to back. So, i-fold back to back. So, ganyan ang pagtatanim ng, ganyan ang pagtatanim ko guys sa snake plant.
So, yan lang. Yan lang guys. Ay, iwi siya do. Iwi siya. So, ganyan lang guys ang pagtatanim ko ng aking snake plant. So, pagkatapos ng naitanim ko guys, nilagyan ko ng eggshell guys ang snake plant sa kanyang paligid. Ilagyan, ilagyan ko ng eggshell. Yan ang aking paraan sa pagtatanim ng snake plant. Yan. Yan siya guys. Thank you for watching guys. Sa lahat ng mga nanonood na nanonood, ay nabulol naman ako. Sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga friends ko, sa mga sa mga classmate ko dyan. Maraming salamat sa inyong lahat.